Hi guys, may nabili ako sa Lazada ganito. Kasoy Cream. Yan, kasoy cream. Para daw siya sa uh, warts, skin tags, little warts, and all kinds of warts. So, try ko nga to guys kasi meron akong skin tag guys. Susundin ko lang to kung ano nakalagay dito na procedure, paano paglagay. Tapos, babalitaan ko kayo guys pag gumaling yung or pag natanggal na yung skin tag ko. Okay. Ganito lang siya kakunti guys. Bali, one hundred twenty-five siya guys. Tapos pagkasama shipping fee, nagiging one hundred fifty-eight na lang siya. So, try ko na guys. Nandito kasi sa liig yung, yung skin tag ko. Dapat daw ipatong na siya. Huwag susobra. Tapos lalagay ko siya overnight. Ito pa.
Galing naman si Mama.
Sumobra, Mark?
Ano?
Hmm. Yan. Gamit lang yung toothpick daw guys. Yung dalawa na yan, yan. Mm, lalagyan ko. Okay. Tingnan natin guys kung ilang araw siya bago mawala. Day two guys. Day three guys. Day five guys, natanggal na yung isa. Ayan, malinis na yung dito. Pero yung sa taas bandang chin, hindi pa rin siya natatanggal. Kung tanungin niyo ako kung effective siya, effective siya guys. Tapos, kung ilang araw bago siya natanggal, ito sa akin yung dito. Yan o, malinis na guys. Oh. Wala na yung dito. Five days siya. Tapos yung dito, kasi medyo hinog yung dito eh, yung parang bago pa. Inabot siya ng fourteen days. Yan, malinis na. Oh, wala na. Wala na yung dito guys. Oh. Tapos, meron pa akong nilagyan na hindi ko nabigyan sa, sa inyo guys kasi medyo malaki siya. Ito, oh, pula pa siya oh. Yan. Pula siya kasi katatanggal niya lang ngayon. Inabot naman siya ng twelve days. Yan.
Wala na yan siya guys, oh. Pula na yan siya kasi katanggal niya lang ngayon. Inabot naman siya ng twelve days. So, ito nga guys, effective siya. fourteen weeks lang to ang pinakamatagal niya. Kaya, pwede nyo siya gamitin guys. Kung tatanungin nyo ako kung masakit ba, oo, masakit siya habang tumatagal. Nung una, hapdi siya na kaya lang. Pero habang tumatagal, pasakit siya ng pasakit, tapos makati na siya pag malapit nang gumaling. Sobrang kati niya na parang gusto mo na sumuko na makati, na mahapdi, na parang aayawan mo na. Pero ako ang ginagawa ko kasi, ano, nilalagay ko siya bago matulog para hindi ko maramdaman masyado masakit. Itutulog ko na yung sakit. Kinabukasan, nawawala na yung sakit niya. Bali guys, ang paggamit ko sa kanya, isang beses lang talaga sa isang araw bago matulog. Siguro yung iba mas mabilis yung paggaling sa kanila, pagtanggal ng skin tag nila. Dahil ano sila, yung ilang beses nila nilagay isang araw. Eh ako, hindi ko makaya matiis yung sobrang sakit. Kaya ginagawa ko, nilalagay ko lang siya bago matulog. Once a day lang. So, yan lang guys. Share ko lang din to sa inyo na effective siya. Kung gusto niyo malaman kung saan siya nabili, ilalagay ko lang yung uh, link sa description. Hindi ako ano guys, ha? Hindi ako sponsor nito. Kaya tulong ko na lang sa inyo guys. Kung marami kayong mga skin tag gaya ko. Hmm. Nawala na siya, oh, malinis na. Try nyo rin itong gamitin guys. Kung kaya nyo lang yung sakit niya. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye!